D X D R. Tatak R M N. Radyo mo nationwide.
Ito ang D X D R nine eight one sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak R M N.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.
Mga kapatid at mga magulang, avid listeners of this program, sumahimpapawid na naman ang palatuntunang liwanag at mga sagot Katoliko. Ito pa rin ang servant ninyo sa palatuntunang ito, Cielbert Dondoyano Senior alias Veritas. As usual, ang makasama natin sa palatuntunan ngayon sa technical side, kasama ang uh, Radyoman James Magdayo. Uh, on live pa din ang isa pang kasama natin, si Tax Ilumba. At uh, ating paunang paggalang sa ama ng ating istasyon, kasama ang Radyoman Edgar Dagumo, of course, uh, sinamahan ng buong staff ng R M N Dipolog, hindi na lang natin papangalanan, ating paggalang sa kanilang lahat. Okay? Paggalang din natin sa ating ama ng ating Diocese of Dipolog, the Most Reverend Severo Caermare, of course, with sa lahat ng uh, mga kaparian na tumulong sa kaniya sa gawaing uh, pastoral. Sa inyong mga nakikinig ngayon sa radyo at nanood sa live streaming ng R M N Dipolog, mga Katoliko at hindi Katoliko, ganon pa rin, paggalang ko sa inyong lahat. Okay, happy Lord's Day! At uh, sana samahan pa rin ninyo ako sa ating patuloy na uh, gawaing uh, pag uh, bigay paliwanag uh, mga kasagutan sa ating uh, pananampalatayang Katoliko. Bakit ba dapat nating gawin ito? Mga kapatid at mga magulang, huwag nating kakalimutan na hindi tayo dapat buhayin lang sa tinapay. Dapat buhayin din natin ang ating mga sarili yung ano, ano ba ang sa palagay niyong tinukoy ko? Buhayin din natin ang ating kaluluwa. No, baka nakalimutan natin, no, sa mga offering ng mundo, no, kung ano ang ibinigay ng mundo ngayon, uh, may mga makalilito o may nagustuhan tayo, nakatuon na ang ating mga pag-iisip sa mga bagay-bagay sa mundo at nakakalimutan natin na ang ating pagkakita o pagkatayo, hmm? Nakalimutan nato kung ano tayo, no? O, ating uh, tatandaan na ang tao ay binubuo ng dalawang sangkap. Ano ba? Sangkap ba yun ng tamang <laughs> uh, Tagalog? Okay. Correct me if I'm wrong. Okay. Ang tao ay hmm, may katawan at kaluluwa. Hindi po galing lang sa ating sarili ito, no? Kung babasahin natin ang Biblia, ganon, no? Ang itinuro sa atin. Ang tao ay may katawan at kaluluwa. At hindi pareho ang pagkain nito. Iba ang pagkain para sa katawan, iba din ang pagkain para sa ating kaluluwa. Ang pagkain natin sa ating katawan, eh yon, eh mag-aaral tayo para makatrabaho tayo. May magandang trabaho tayo sa kinabukasan at uh, gagamitin natin ang ating uh, makuha, no, sa trabaho, eh, yung pera, gagamitin natin sa pagbili ng pagkain para sa katawan. No? Bigas, ano pa, ang mga kinakailangan sa ating katawan. At ang sa ating kaluluwa, eh hindi po ito material ang kinakailangan. Espiritual po ito. Ang ating relasyon sa Creator natin, sa lumalang sa atin, ang ating magandang relasyon sa Diyos, yon ang pagkain sa ating kaluluwa. At siguro may nag-isip sa inyo na eh, bakit uh, uh, dapat nating paniwalaan iyan? Eh wala namang ebidensya na mayroong Diyos, no? Para ito sa mga kapatid nating hindi naniniwala sa Diyos o yung mga atheist. Okay. Uh, may tanong ako kung atheist kang nakikinig ngayon o nanunood ngayon sa palatuntunang ito. Hmm? Ano ba ang patunay mo na walang Diyos? Eh dahil ba eh hindi mo siya nakikita? Hmm? Ito ba ay dahil hindi mo siya nakikita kaya sasabihin mong walang Diyos? Hmm? Yung kuryente halimbawa, ang makikita natin ay yung wire lang, no? Pero hindi natin makikita yung nasa wire na kung mahawakan natin ang live wire, no? Walang takip, no? Walang, ano ba yung tawag, yung cover. Okay. Anong mangyayari sa inyo kung mahawakan nyo ang isang live wire? Okay. Now, makukuryente tayo at uh, Mamatay tayo. Hmm? Ang laki naman ng voltahe ng kuryente kahit lang yung two twenty volts lang. Oh, A C, mata- mamatay na tayo sa ganong voltahe ng kuryente. Di ba? Pero hindi natin makikita ang kuryente dahil ang makikita natin, iyon lang wire. Di ba? So, sasabihin mo, da- mo bang dahil hindi mo makikita ang isang kuryente, dahil ang wire lang, ang covering lang nito ang makikita natin, sasabihin na ba natin walang kuryente? Di ba, mga kapatid at mga magulang? At saka, kung uh, ating iisipin, uh, itong mundo na may mga bagay na masasabi natin hindi naman mag-exist ito, oh, kung walang isang being na cause o gumawa nito. Di ba, mga kapatid at mga magulang, ang isang bagay, eh, magawa lang iyan kung may, maga- may nagawa nito, di ba? Ito ang tinawag nating elementary na kaalaman, no? Parang nire-review na lang natin dahil uh, sa palagay ko ang daming naliligaw sa mga kapatid hmm, natin ngayon nang dahil sa ino-offer ng mundo na parang nagpaligaw sa atin sa landas. Ito lang ating mga gadgets ngayon, katulad sa cellphones, nga nakatuon tayo sa cellphones, hindi natin ito magamit ng husto. Overuse natin ang cellphone, hindi natin ma-manage ang paggamit nito. Isa na itong paraan na malilimutan natin kung ano talaga ang uh, dapat nating gagawin na dapat balance ang ating uh, pagtingin sa isang bagay. No? Itong paggamit sa cellphone, di ba? Hmm. Dahil karamihan sa atin nakatuon lang sa mga bagay-bagay na kung ano lang ang uh, nakita at naisip natin na sa mga panahon ngayon ang daming naliligaw ng dahil sa mga bagay na makikita natin sa mundo. Hmm? Nakalilim- nakalimutan natin ang pinaka-importanteng bagay na yung dapat ang ating uh, pamumuhay eh na ayon ito sa lumalang sa atin. Di ba? Pag-isipan natin, okay? Ano ba ang dapat nating gawing uh, uh, sistema sa ating uh, buhay? Ano ba ang dapat nating uh, uh, gawing concern sa ating buhay, no? So kung ating gamitin ang ating uh, ating sense of uh, pagpipili, no, mga kapatid at mga magulang, sa tingin ko dapat natin isipin eh ang mundo na ating uh, ating ano ba 'yun? Ang mundo na kung saan tayo <laughs> ngayon, okay, uh, pag isipin natin, dapat siguro iisipin natin na kung ano ang gusto ng, ng gumawa nito, nitong mundo, yon ang dapat nating gagawin. Di ba? Dahil halimbawa, may isang ano ka, may isang bagay kang naimbento. Ikaw ang nakaimbento nito. So kung ikaw ang nakaimbento nito, eh ikaw lang din ang mas nakakaalam kung paano ito gagamitin. Di ba? Hmm. Kung may naimbento ka halimbawa ng isang uh, sasakyan o isang cellphone ba, no? Okay. Kung ikaw ang nag-imbento sa cellphone. So, eh, probably, ikaw ang nakakaalam kung paano ito gagamitin ng, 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 ng tama. <laughs> Di ba? Mm. So, ang mundo, kung naniniwala ka na may gumawa nito, at hindi naman natin masabing uh, pareho lang siya sa atin dahil hindi naman natin magawa ang mundo, di ba? Hmm? Itong earth, itong mundo, kung uh, kung mag-agree ka na sasabihin ko na hindi naman ito magawa kung walang gumagawa nito, at kung uh, aaminin mo din na uh, mahirap namang sabihin na walang gumawa sa mundo. Mag-exist lang siya ng exist <laughs> na walang cause o walang gumawa nito. Ang hirap namang isipin kung ganyan ang nasa isip natin, no? Na walang gumawa sa mundo. Hmm? Kapag may isang bagay, may isang cause o dahilan kung bakit nag-exist ang isang bagay, no? May gumawa talaga nito. Hmm? So, halimbawa, itong order ng universe, paano natin sabihin na maging ganyan, may order o walang nag-order nito? Di ba? So, ang pinaka-logical na dapat nating iisipin eh talagang may gumawa nito. At ang tanong, sino ang gumawa nito? Alangan naman mag-speculate lang tayo. <laughs> Di ba? Okay. Paano natin nasisiguro? Yung mga kapatid nating mga atheist o mga uh, ateo, yung mga maniwala lang kung may ebidensya. O may ebidensya ba din kayo na walang Diyos? <laughs> Di ba? Paano mo sabihin na yung inisip mo, eh, uh, Na wala talagang Diyos? No? Paano mo masabing, masabi ng objective kung wala kang basihan naman sa sinabi mong walang Diyos? Eh, kung yung, kung yung iisipin mo lang, eh, kung may Diyos, eh bakit ang daming mga masasama sa, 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 sa mundo? No? Bakit hindi, hindi niya hinahadlangan yung mga taong gumawa ng mali o kasalanan? Eh, kung yan ang nasa isip natin, eh, nasisiguro ka ba? Eh, nang dahil sa uh, ganyan, ina-allow ng niya ang mga bagay na hindi uh, hindi ka nais-nais at sasabihin mo agad na wala siya? <laughs> Wala siya, hindi siya nag-exist. Uh, halimbawa, ikaw, isa kang ama at pinabayaan mo lang ang iyong mga anak kung ano ang mga ginagawa nila. Sasabihin ba ng, ng, ng iba na eh wala ka? Wala silang ama dahil walang ama ang nag-aaruga uh, sa mga, <laughs> mga, mga anak na iyon, mga kapatid at mga magulang. Hmm. Oh. Nandyan ang ama, pero wala lang siyang ginawa para sa kanyang mga anak. At baka iisipin natin, eh Diyos, kung Diyos siya at mabubuti siya, yun kasi ang, ang nasa isip natin mga Kristiyano. Sasabihin mo, eh bakit uh, hindi niya hinadlangan yung mga gumagawa ng hindi mabubuti, yung mga gumagawa ng mga kasalanan? Eh? Now, ito, yung iniisip natin, hindi ito masagot kung hindi natin alamin kung ano ang plano ng gumawa sa mundo. Bakit mag-insist tayo na yung pag-iisip natin, iisipin natin na tayo na ang tama at uh, hindi natin alamin kung ano ang nasa isip ng gumawa sa mundo na ating uh, kinaroroonan. Di ba? So kung ang makapangyarihan sa lahat ang gumawa sa mundo, siya lang ang nakakaalam sa kung paano uh, tayo mamuhay sa mundong ito, eh dapat alamin natin kung ano ang nasa isip niya, kung may isip man siya. <laughs> Okay, hindi no. Di ba? O, alamin natin kung ano ang plano niya. Hmm? Dahil hindi naman natin na pwedeng sabihin na eh maging tama na yung mga espekulasyon natin, eh espekulasyon lang kasi. Paano natin nakasis, nasis, nasisiguro na tama ang iniisip natin? Eh, di ba? O. So, kung maniwala ka sa paniwala ko na Ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay yung gumawa sa mundo ay makapangyarihan dahil hindi naman talaga natin magawa ang mundo. Di ba? Kung sasabihin natin ang gumawa sa mundo at tayo, hindi natin makumpara ang ating sarili dahil hindi tayo makagawa uh, sa mundo na ating kinaroroonan. At kung naniwala ka na may gumawa, ang masabi natin ay eh, talagang makapangyarihan siya. O, o at kung makapangyarihan siya, imposible naman hindi niya ma, ma-reveal kung ano ang uh, ano ang will, no? O kalooban niya. Imposible naman na hindi niya magawa na ma-reveal o mapaalam sa atin ang kaniyang kung ano ang gusto niya na ating gagawin, no? So kung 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 puntahan natin ang Biblia, no? Ako naniniwala talaga ako sa Biblia <laughs> dahil logical kung ating iisipin ng ng maayos, no? Yung mga nasa Biblia. Halimbawa, yung nasa Hebrews chapter one verse one at two. Ang Diyos daw nakipag-usap noon sa matandang tipan sa pamamagitan ng mga propeta. Ako'y naniniwala dyan. Dahil uh, hindi, kung hindi naman imposibleng yon ang gagawin ng Diyos. Dahil kahit na ako siguro, kung ako ang gumawa sa mundo, eh dapat ipaalam ko din sa tao na ginawa ko kung ano ang nasa kalooban ko. At uh, kung makapangyarihan ako, eh, imposibleng hindi ko magawang maipaalam kung ano ang gusto ko na gagawin ng mga taong ginawa ko. Di ba? So, iisipin natin, ang Diyos ba na makapangyarihan sa lahat? Hindi niya magawa o hindi niya magawang ipaalam kung ano ang gusto niyang gagawin sa mga taong ginawa niya? <laughs> Okay. Yan, no? Kung iisipin natin, eh, nagawa niya ang mundo, yun pa, yung pagpaalam lang sa kung ano ang gusto niyang gawin ng, ng tao na ginawa niya, hindi niyang magawa. Hindi na siya makapangyarihan kung hindi niya magawa ito. Hmm? Okay. So, ibig sabihin, magawa talaga sa Diyos yung sinabi ng ating pananampalataya na malalaman natin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng revelation. Kaya nga, may Book of Revelation sa ating Biblia. At kung sasabihin mong hindi yan totoo, ano ang convincing argument mo, objective argument mo na paniwalaan kita na hindi totoo yung sinabi sa Revelation?
Di ba? Siguro, ang hirap lang nating unawain <laughs> kaya hindi tayo naniniwala. Pero hindi yan good uh, uh, reasoning. O hindi yan uh, mabuting pag-iisip o tamang pag-iisip na kung nahihirapan ka lang intindihin, sasabihin mo ng mali iyan. <laughs> Di ba? Ang daming mga nahihirapan tayo pero hindi natin masabing mali ito. Yung sa mathematics lang sa eskwelahan, hindi mo masabing dahil hindi mo ito naintindihan, yung physics ba halimbawa, geometry, no? Kung mahina ka sa klase, hindi mo ma- pwedeng sabihin na mali ang mga iyan dahil hindi ka naka, nakakaintindi. Yun din ang Biblia. Okay, okay, hindi ako uh, mm, mag-disagree sa inyo kung sasabihin niyo ang hirap talagang intindihin sa Biblia. Tama. Pero hindi din imposible kung may kakasangkapanin ng Diyos na siyang mag, magpaliwanag nito na naayon sa kanyang kalooban. Kaya nga, ano ba? Ano ba yung sinabi sa Hebrews one, one up to two? Hmm? Ang Diyos nakipag-usap noon sa matandang tipan sa pamamagitan ng mga propeta. Kung hindi ka naniniwala niyan, paano mo ako kumbinsihin na hindi totoo yan? Hmm? Okay. Imposible ba iyan? Na ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, oh, pinaalam niya kung ano ang kalooban niya sa pamamagitan ng mga propeta? Oh? Makonvince mo ba ako na paniwalaan ka? Kung wala kang convincing na mga paliwanag na dapat kung paniwalaan ang nasa isip mo na uh, hindi ang Diyos ang gumawa niyan, yung, yung uh, nagpaalam siya sa pamamagitan ng revelation sa kung ano ang kalooban niya. Hmm? Kung imposible para sa atin na ipaalam sa Diyos ang kanyang kalooban, hmm? Mas imposible yung nasa isip mo. <laughs> Dahil paano ka uh, paniwalaan kung ikaw ay isang taong may limitasyon at hindi makapangyarihan sa lahat? Of course, yung pipiliin kong dapat kong paniwalaan ay yung makapangyarihan sa lahat, di ba? Oh, okay, yun. Wala namang ibang paraan kung tingnan natin ang mundo na saan ang Diyos nagpaalam sa kung ano ang kalooban niya. Oh? Kung magre-research tayo, ang Sa aking nakita, sa aking mga research at mga pagsusuri, Biblia lang naman ang nagsasabi na ang Diyos ay nag-reveal, nagpaalam sa kanyang kalooban. Wala namang ibang libro ang nagsasabi ng ganito, di ba? <laughs> Di ba mga kapatid at mga magulang, liban sa Biblia? Kaya nga, ako, hindi na ako nagdududa. Hmm? Hindi ko ginawang imposible na ang Diyos talaga ay nagpaalam o nag-reveal sa kanyang kalooban. Naniniwala ako sa sinabi ng Biblia na ang Diyos noon eh nakipag-usap sa pamamagitan ng mga propeta. At sa huling mga mga araw, sinabi niya sa mga sa mga sinabi niya sa pamamagitan ng ng kasulatan, Hebrews one, one up to two, sa pag sa last days o sa yung ang tinutukoy nito sa New Testament, nakipag-usap naman ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak, ang ating Panginoong Hesukristo. Kaya nga, kung gusto nating malaman ang kalooban ng Diyos, eh dapat nating alamin kung ano ang turo, kung ano ang ipinangaral ni Jesus Christ. No? Kung <laughs> maniwala ka sa Biblia. Kaya nga, naging Kristiyano tayo. Dahil malalaman natin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ni Jesus Christ. Siya kasi ang founder, no, sa Christianity. So kaya nga, ang daming uh, nag-iisip ng ganyan, katulad ko, kaya nga, naging Kristiyano tayo. Pero ang problema ngayon, maraming version ngayon ng Kristyanismo, di ba? <laughs> May I N C, may Born Again, may Catholic, may Protestant, hindi nagkakaisa. Hindi naman natin masabing uh, eh, isang Diyos o tunay na Diyos ang sinasamba nito dahil hindi magkapareho ang mga aral kasi. Hindi magkapareho ang interpretation. So yan, nagsusuri ako, hindi naman masabi natin walang tama. <laughs> Di ba? Meron talagang tama. Aalamin natin. Kaya samahan ninyo ako, <laughs> patuloy kayong sumama sa palatuntunan ito dahil yun ang, uh, ang gusto nating makuha, no? Na malaman natin kung ano talaga ang katotohanan na walang halong uh, mali tungkol sa ating paniniwala. Wala na tayong oras, mga kapatid at mga magulang, itutuloy natin ito sa susunod na linggo. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.